Death penalty execution nagkagulo-gulo. Halos isang oras ang lumipas bago namatay ang kriminal. Si Clayton Lockett ay nahatulan ng pagpatay sa nineteen-year-old na si Stephanie Neiman na kanyang binaril at inilibing ng buhay noong nineteen ninety-nine. Si Lockett ay dapat na mamatay sa pamamagitan ng lethal injection kaya ginamitan siya ng mga doktor ng kombinasyon ng mga droga na isang experiment. Hindi pa nasubukan ng Oklahoma State Penitentiary ang midazolam sa lethal injection. Ang Florida lang ang nag-iisang estado na gumagamit dito sa lethal injection. Pero limang beses na mahigit sa ginamit ng Oklahoma kay Lockett ang pangkaraniwang ginagamit ng Florida. Matapos mabigyan ng lethal injection si Lockett, napansin ng mga doktor na may mali sa I V at nagtangka silang maglagay ng ikalawang I V sa katawan ni Lockett. Natalsikan ng doktor ng dugo ni Lockett nang ginawa niya ito.
At six thirty-nine, he's still lifting his shoulders and head off the gurney, Mm-hmm. grimacing, um, and appeared to be in distress.
Napahinto ang execution pero namatay din si Lockett apatnapu't tatlong minuto matapos ang unang dose ng mga droga. Ang pagkamatay ni Lockett ay kontrobersyal dahil para sa mga death row inmates, ang pagtesting sa kanila ng iba't ibang kombinasyon ng mga droga ay isang malupit at kakaibang parusa.